Hi guys, ako nga pala si RMSAKALAM. Ngayong araw nga pala ay nagising ako dahil may maingay sa labas, mga kaibigan. At sa pagsilip ko nga sa labas, nagkakagulo sila kasi nagsiset sila ng swimmingan, mga kaibigan. At ang plano nga nila ay iiwanan nila ako, kaya dali-dali akong gumayak at lumabas ako. Kala nila maiiwan nila ako, mga pare.
Iwanan niyo pa ako. Labat! Haba ko!
At dito nga dali-dali na kami biyahe, kasama ko si Commander Bawang at yung anak kong Berat, mga kaibigan. Ngayong araw nga pala, mga kaibigan, ay birthday ni Ian at yan nga pala yung tatay niya na si Ivan, mga kaibigan.
Salamat!
At dito nga mga kaibigan, huminto muna kami dito dahil may binili si Tito na aming pagkakainan, mga kaibigan. Yan nga pala yung anak kong bunso, mga kaibigan, at nagulat siya dahil nakita niya yung papa niyang pogi, mga kaibigan.
Salamat!
At sa di inaasahan nga mga kaibigan, nandito na pala kami sa Bagayero, mga kaibigan. Alam niyo ba kung saan kami mag-swimming, mga kaibigan? Mag-swimming kami kung saan kami mag-swimming, mga kaibigan. Salamat! Dito nga pala kami mga kaibigan mag-swimming sa BSK, mga kaibigan. At dito nga dumating na tayo at nakita na natin yung mga kasama natin ditong nauna, mga kaibigan. At yan nga po pala yung may birthday, mga kaibigan. Yan nga pala si Ian. Happy birthday sa'yo. Sabi niya sasayaw daw muna siya kaya pinagbigyan ko.
Salamat! Suporta! Dito ka BSK, pare!
Yan nga pala yung mga kasama natin, mga kaibigan. Si Tito, si Tita, si Ate, si Kuya, si Mama, si Papa.
Salamat! Teka, okay ka daw. Salamat!
At dito nga mga kaibigan, nagpasikat muna ako at naghahakot nga pala kami dahil papasok na kami, mga kaibigan. At dito nga mga kaibigan, nagbabayad na kami ng entrance at nagbibilang na sila, binibilang nila kasi napakarami namin kaya hindi nila mabilang, mga kaibigan. Salamat!
Out tayo sa ano, sinihan. Are. Salamat, sir.
At dito nga mga kaibigan, nung pagpasok namin sa loob, nakakita na kaagad ako ng swimming pool kaya wala na akong inaksaya ng oras, mga kaibigan. Kaya nga tumalon na ako dito, mga kaibigan, at nakita ko may naliligo mga bata. Anak ko nga pala yan, tsaka pamangkin, kaya pinakitaan ko sila kung paano maglangoy, tinuruan ko sila ng mga tricks kung paano ginagawa ko dahil dati nga pala akong swimmer, pare. Salamat. <laughs> At sa aking pag-ahon nga mga kaibigan, nakita ko si Tito naghahanda na kasi mag-iihaw daw siya, mga kaibigan. Tapos yung iba nating kasamahan, tinignan ko din dyan, sila ay nagkakainan na, mga kaibigan. Salamat. At habang nagkakainan nga sila dyan, tinignan ko yung kabilang lamesa ay nagiinuman. Kaya saan ako pupunta dyan? Siyempre, inuman, pare. Salamat. At ito nga mga pare, isang tagay para sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Salamat. At muli, happy birthday sa iyo, Ian. At dito na nga rin pala matatapos yung video na to, mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Huwag kalimutan mag-follow, like, and share, mga kaibigan. Salamat sa panonood nyo. Goodbye!
Salamat!